Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman si ate ninyo sa harap ng kamera para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, wag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Pero bago ang lahat, disclaimer lang po, ang impormasyong ibinibigay sa video na ito ay para sa mga layuning pang-edukasyon lamang at hindi nilayon bilang kapalit ng profesional na payong medikal. Maraming salamat po. So, narito po ang ating uh, topic ngayon. Actually po, nanggaling po ito sa ating uh, mga subscribers, no? Kaso lang, hindi ko na isa kasi ilan po sila. So, ang ginawa ko na lang, sarili ko na lang presentation, ano? Hindi na tayo mag, hindi na, hindi ko na babasahin ang mga tanong nila, kundi narito po ang ating topic ngayon. Ano ang mga, ang mga dahilan kung bakit paulit-ulit na nagluloko si misis? No, yan po ang kanilang mga katanungan, kumbaga. Bakit paulit-ulit nagluloko si misis? So, may ilang posibleng dahilan kung bakit ang isang misis ay paulit-ulit na nangangaliwa. So, narito ang ilan sa mga posibleng dahilan ayon sa aking pagsaliksik. Number one, paghiganti. Kung nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan o matinding galit, maaaring magtaksil si misis bilang paraan ng pagrebelyon o paghiganti. Pero paalala lang po, interrupt ko kayo, hindi po natin isipin na ito po'y one hundred percent. Doon na lang po sa maka, mga nakarelate kung meron man. Tsak, meron din ito sa aking tatalakayin ngayon, no? So, yan po yung number one, paghiganti. Halimbawa, bakit siya maghiganti? Halimbawa, naunang nang, ng babae yung kanyang mister, no? Tapos, nung bandang huli, naisip niya rin na sa, sa paraan ng paghihiganti, masasaktan niya yung ang kanyang asawa at maghanap din siya ng ibang lalaki na maaaring ito ang makaka, makakasolve sa kanyang problema. Ngunit, hindi pa rin ito ang uh, paraan dahil yun na nga, nasunog na nga yung isa, sinunog mo pa rin, no? Di, nawala na yung lahat ng mga bagay. So, yan po ang ibig sabihin, no? Na hindi dahil ginawa sa atin, gagawin din natin. So, hindi naman po siguro maganda. Pero, ito lang po ay akin lang pong itong sariling opinion dahil hindi natin alam kung ano yung uh, nararamdaman ng isang taong nag, uh, na ano, no? Ibig sabihin yung nasasaktan. So, ano lang po yon sa aking opinion. Yan po yung number one, paghihiganti. Number two naman, hindi kontento. Maaring hindi siya kontento o masaya sa kasalukuyang estado ng inyong relasyon. So, meron ding tendency na si misis ay naghanap dahil hindi siya kontento sa kasalukuyang estado ng inyong relasyon. So, ano ito, kailangan pong pag-usapan ng mabuti ano, kung ano yung mga hindi pagkakaunawaan. So, yung number three naman natin, pagkakataon at tukso. Ito naman ay wala na, wala na magagawa ito, malalakit mababae, no? Pagkakataon at tukso. Minsan, ang simpleng pagkakaroon ng pagkakataon at tukso ay nagiging dahilan ng pagtataksil. So, yun na nga, dahil tao lang tayo, may mata tayo, may naririnig tayo, pag nakakita tayo ng maganda, gwapo, tao lang tayo na automatic po na mararamdaman natin na ang, ang ganda naman niya, ang gwapo naman niya. So, nandoon po yung pagkakataon at tukso na tinatawag, lalo na kung halimbawang, halimbawang uh, yung mga ano mo, nakaraan mong mga ano noon, mga kaklase mo noon, no? Tapos nagkita kayo sa Facebook, doon na ang simula ng tukso. So, maraming ganyan, no? So, maaaring mangyayari. Yan po yung number three. At ang number four naman natin, pagiging addict sa sexual na aktibidad. Ito, meron talaga ito. May kilala ako nito. Maaaring ang iyong misis ay may sexual na addiction na nagpapahirap sa kanya na manatiling tapat. So, yan, meron din pong ganito. So, guys, alam natin na kahit nga yung ano eh, kahit yung magnanakaw, yung makati ang kamay, meron talagang mga ipinanganak na ganon. So, hindi po natin isipin na uh, isang diskriminasyon. Kasi kahit siguro yung taong yun, hindi din nila yun siguro ginugusto. Iba po yung nangangati ang kamay sa kaysa yung talagang, talagang kukunin mo talaga yung isang bagay, ano? Iba po yun. May tinatawag na kleptomaniac at meron talagang yung magnana. Iba po yun. So, ito rin po ay meron dahil meron po akong kilala, hindi ko na lang, ano, isa rin siyang Pilipino, no, na talagang hinahanap ng kanyang katawan, no? Hinahanap ang kanyang katawan. Kaya hindi po natin masisisi dahil kahit ayawan man niya, talagang hinahanap daw ng kanyang katawan. So yan po yung number four, no, na pagiging addict. Kaya maaaring ang iyong misis ay may sexual na addiction at nagpapahirap sa kanya na manatiling tapat. So kailangan ito ang pag-usapan pa rin. At ang number five naman, kakulangan sa emotional na koneksyon. Maaaring nararamdaman ng iyong misis na hindi siya emotional na konektado sa iyo. Kaya't naghahanap siya ng koneksyon sa ibang lalaki. So meron ito. Kahit ito po'y nasaliksik ko, ay uh, nararamdaman, nararamdaman ko rin ito dahil ako rin ay may asawa na, matagal na rin ano. So minsan nararamdaman ko rin talaga yung mga kakulangan. So hindi po ibig sabihin na ito ay gawa-gawa lang dahil sinaliksik ko, kundi ako na mismo ay merong karanasan din sa ilang mga tinatalakay, tinatalakay ko po dito. So yan po yun, no? Kakulangan sa emotional na connection. Lalo na pag matagal na kayong mag-asawa, matagal na kayong magkasintahan.
So darating din minsan na maramdaman na ng isa't isa yung wala nang ano, wala nang connection doon sa emotional, no? Emotional connection ay wala na, kaya minsan naghahanap na, hinahanap ito sa ibang lalaki o ibang babae, no? So yan po yung kakulangan sa emotional na connection. At ang number six naman natin, pag-iwas sa mga problema. Ang pagtataksil ni misis ay maaaring maging isang paraan para matakasan ang mga problema sa relasyon o sarili. Ito din ay meron po itong uh, katotohanan din, no? Na talagang may nangyayari talagang ito dahil sa pag-iwas sa mga problema. Pero mas marami din ito sa mga kalalakihan. Meron din ito sa mga kalalakihan na kapag wala ng ano, talagang uh, yun na, uh, iniiwasan na ang problema, imbes na atupagin, hindi na, dahil yun na, naghahanap na ng ano, ng tawag iba, ibang relasyon para sa para matakasan ang kanyang dinadalang problema. Pero hindi rin po yan maganda. So, yan po yung numbers. At number seven naman natin, paghingi ng financial tulong sa ibang lalaki. Kung hindi sapat ang perang binibigay ng partner sa kanyang misis para pangtaguyod sa pamilya, maaaring maghanap siya ng isang lalaking makapagbigay suporta o tulong. Ito, marami akong mga kilalang ganito, no? Pero hindi po bilang isang diskriminasyon, naiintindihan ko rin po sila. Pero yun nga lang, uh, hindi sa magandang paraan, mahirap man magsalita, pero hindi pa rin, uh, hindi pa rin magandang Uh, ibig sabihin, pakinggan na yun ang ginagawa dahil nakakainsulto po ito sa ating asawa, no, na naghahanap buhay. Kaso lang yun lang man talaga ang halaga na kaya niyang maibigay, no, sa kanyang pamilya. So ang pinaka-the best dito, hindi po para maghanap ng uh, ibang lalaki para makatulong sa kanyang financial, kundi maghanap na lang ng trabaho din ang misis. Yan lang po ang aking uh, personal na opinion. So, yan po yung number six, paghingi ng financial na tulong sa ibang lalaki. At ang number eight naman natin, pagkainip o pagkabagot. Ang pagkabagot o kawalan ng excitement sa kasalukuyang relasyon ay maaring magtulak sa isang babae na maghanap ng bagong karanasan sa labas ng relasyon. So, ang ibig sabihin, minsan merong pagkainip o pagkaba- pagkabagot na. So, ang nangyayari pag merong nakita, yun na nga dahil ngayon, ano tayo sa media, no? Sa Facebook, sa Twitter, sa mga kung ano-anong mga Instagram dyan. So, may mataas ang ano na may talagang tinatawag na temptation. Yun na nga, matutukso tayo. So, yun na. So, tayo pa rin ang kumukontrol sa ating sarili, kaya sa inyo pa rin yon.
Yan po yung number eight, pagkainip o pagkabagot. At ang last naman natin, hindi kontento sa performance ng asawa sa kama. Ayan, medyo meron ito, marami ito. Isa rin sa isang dahilan bakit nangangaliwa ng paulit-ulit si misis dahil parati siyang bitin at kulang ang kanyang nararamdaman tuwing siya ay nakikipagtalik sa kanyang mister. Ibig sabihin, kulang ang kanyang nararamdaman na kasiyahan. Yun na nga, baka hindi siya nakarating sa rurok ng tagumpay, nabitin siya, o diretsahan na lang ba siyang uh, kinabayuan at wala nang, wala nang foreplay. Yun po ang ibig kong sabihin na hindi kontento sa performance ng asawa sa labanan sa kama. So, yan po yung ating pangsyam. At guys, sana sa ano na ito, nakita nyo lahat yung mga nagtatanong dyan sa comment section natin na ito po ang aking nasaliksik na siyam na mga bagay na uh, bakit paulit-ulit nangangaliwa ang ating partner o si misis. Sana nagustuhan nyo ang ating vlog ngayong araw na ito at sa susunod ang inyong lingkod si Ate Estela nyo. Maraming salamat. Bye-bye!